Pwede kitang bigyan ng trabaho pero kailangan makita ko yung mo dahil, alam mo, ang trabaho pwede kong ibigay sa'yo, yung bang dancer sa isang nightclub.
Anak kamo si Mendez ng kumpare mo.
Mm-hmm.
Tingnan mo. Kung nag-asawa ka sana noon pa, eh di may anak ka na rin ganyan ngayon.
Tita, kasalanan ko ba yung makasal ako sa propesyon ko?
Nung nabubuhay pa si Daddy, sabi niya sa akin, mas pilyo raw kayo sa kanya. Pero matalino at saka mataas talaga ang ambisyon, kaya hindi nag-asawa.
Eh, ang nanay mo, kumusta na siya?
Morita, ano ba ang kursong gusto mong kunin, Mendez?
Um, di pa ako sigurado eh.
Siguro mas mabuti kung magbakasyon ka muna dun sa bakasyon na naming isla habang wala pang pasukan. Fresh ang mga pagkain doon. Lalong-lalo na hangin.
Pasensya ka na, miss, ha? Walang bakanting trabaho dito, eh.
Salamat po.
Ah, miss, sandali lang.
Pwede kitang bigyan ng trabaho pero kailangan makita ko yung mo dahil, alam mo, ang trabaho pwede kong ibigay sa'yo, yung bang dancer sa isang nightclub. Hindi naman kinakailangan tanggalin mo lahat ng damit mo. Pwede mong iwanan yung mo. Ngayon, importante makita ko ang... Pwede? Eh, kung hindi pwede, pasensya ka na. Wala akong ibang trabaho maibibigay sa'yo.